Ang hatol at habag ng Diyos. O taong malakas, bakit ka nagyabang sa gawa mong mali? Pag-ibig ng Diyos ang mamamalagi. Balak mo'y wasakin ang iba ng iyong matalim na dila ng pagsisinungaling. Higit na matindi ang iyong pag-ibig sa gawang masama, higit na sa nais mo'y kasinungalingan kaysa gawang tama. Sila. Taong sinungaling ang iba'y gusto mong saktan sa salita. Kaya't wawasakit, aalisin ka ng Diyos sa loob ng tolda, sa mundo ng buhay aalisin ka niya. Sila. Ito'y makikita ng mga matutuwid, matatakot sila at ang sasabihing pawang nagtatawa. Masdan mo ang taong sa Diyos di sumasampalataya, sa taglay niyang yaman, nananangan at nagpakalakas sa kanyang kasamaan. Kahoy na olibo sa tabi ng templo ang aking katulad. Nagtiwala ako sa pag-ibig ng Diyos na di kumukupas. Di ako titigil ng pagpapasalamat sa iyong ginawa. Ang kabutihan mo'y ipahayag ko kasama ng madla.